So iyang lola no wala din nagpatambal kay naa daw burot ang liog. Mayuok siguro to no. Asa ka nagatulog diha? At okay, thank you, thank you. Siya atong i-please niya itong driver. Yeah. I carry. Okay, let's go. So gusto ni kapatid Bolden na mobisita sa balay ni Maricel ug siyang grandma. Agi mi
Tugnaw kay hangin ba niya? Kalintura ko.
Hey, good to see you again. How you doing? How's
Mo nag kuan
infection? Yeah.
Infection. So na-infection iyang dalunggan.
Musta man ka?
So
Pain?
Ha? Mana mo siya?
pain.
Mana mo
How long? How long she had it?
How long? Pila na kaadlaw?
Murag katulo ron.
3 days.
Oh, 3 days. They give you medicine?
Inom ra ko may pinamik,
Nakikiinom tambal?
Kay nami ko amoxicillin.
amoxicillin.
Amoxicillin?
May pinamik ila si may pinamik.
May pinamik amoxicillin.
Ah,
Ang kana para
Antibiotic.
Amoxicillin?
antibiotic
pangngut-ngut, para wala sa ngut-ngut ay na si para wala.
Antibiotic only.
Antibiotic?
for healing the some pain.
Antibiotic?
Yeah. Antibiotic.
Yeah. That'll help. It takes time. Yeah. Antibiotic. <laughs> Yeah. Yeah.
Uy. Tagay bangko bibi.
Yeah, they have yeah.
So na namin no, nagkita na sila ni Brother Bolden ug si
Tagay bangko bibi.
It's okay, it's okay.
nanay. So nas Maricel.
Diha oh. Diha oh. Gani katong lain lang nga bangko.
This is nature chair.
Sure.
Yeah.
Yeah, nature chair.
Maguba na. Ulos na no.
<laughs>
Hindi ko'y bangko. Pobre ko.
See, it's okay, okay lang.
It's okay.
Okay lang.
Pobre kay ko, wag ko'y bangko. Luoy kayo akong kuan duwa bangko. Guba na.
So ato nakita in taon nag-ilak si nanay.
Hindi ko'y bangko.
Ito
Ating nakita mga kapatid, umiiyak si nanay dahil wala man lang siyang bangko o upuan na maibigay niya sa kanyang mga bisita.
lagi wa siya na hatag na bangko.
Luoy kayo, tayo sa bangko.
Sa ilang kabalakan nay kay cowboy kini akong mga kauban.
Barog lang.
Anad na.
Kapoy mas lingkod, barug-barug masad.
So gusto niya nga mag-standing lang.
Nanay bangko. Oh.
Ah, okay.
Mang, ore mang mang. Oh, ore mang mang.
Try the nature of
Tunga
So diri mo nilang community no.
Jen. Apo na ko.
yes, they did. Just go sit.
So na sila diri nagpuyo.
Mga apo na ko ba, mga apo.
Yan man ay balay ni nanay.
Oh, guys.
Na gahapon so nakay honor.
Karibon taon siya isa.
Ah, nakaribon.
Ikapila man ka?
Grade 4 naman na siya, god.
Grade 4 so doon na siya ribbon.
Unsa man ay
It's okay. <laughs> It's okay.
Nag-worry in taon si nanay no para si ay.
It's okay. It's all right.
<laughs> It's all right, right?
It's all right.
Okay ra daw siya.
okay ra, okay ra.
It's okay.
Kaya I'll teach him na to sit the original table, original chair.
It's all right. Yeah, 'cause I got this order pants.
So mag grade 5 na kasunod day.
Grade 6.
Ay grade 6.
Grade 5 na siya, grade 5.
Ay grade 5.
Ah, mag grade 5.
Grade 5. Grade 4 man na siya.
So wala pa kay mga school supply no.
Wala pa jud.
Wala pa bag. How about the uniform?
Uniform niya isa ra.
Isa ra ka buok uniform.
Unsa may uniform nila?
Isa ka blouse niya, isa ka blue.
Unsa may uniform nila kanang kuan?
Kanang blue nga sayal.
Blue.
Blue nga sila, white nga polo. Ah, kanang
Oh, idi oh, puti iyang blouse.
So mag grade 5 na si Maricel next pasukan. So wala pa si school supply. So uniform wala kay isa lang ka buok.
Ay, ang baro.
So na siya nagpuyo ila nanay. So wala siya mama kay patay na din ang iyang papa naminyo pod og lain mo nang naa siya si ang lola. So karon naa si Brother Bolden. Andam siyang mutabang nimo Dayng Maricel og sa imong hanay. Bisag ginagmay lang at least na ano. Di na to expect ng ubang mga vlogger nga dagko kay mga ikuan ato lang sa ihalang ka kung sa iyang kabuoton kuno sa siya mutabang at least naa na siya iyang hunahuna si Maricel ug ikaw.
kung matabang.
So it's okay.
Yeah.
Yeah.
Eh.
It's okay. Just take all this shit.
So naidala si Brother Bolden for
Just take it. Yeah. Open it.
Ano tatay?
so na
Open it up.
habli day. Atong tan-aw kung sa iyang gihatag sa imo ha.
Ang Naunang ito gatas nga.
Isa ka buwa.
Tagsa-tagsa butang
So na biscuit, sabon, toothbrush, guantes oh para maguna gloves.
No, gloves,
That's yours.
Ay,
yeah.
Ah, okay.
sorry.
<laughs>
Ay, din ako.
Okay. So na siya safeguard. So dahil sabon, peanut, Colgate, toothbrush.
Your brother.
Okay.
Ah, you're welcome. Okay. You too. What are you drinking? What is that?
Coffee.
Coffee?
Kope.
Coffee's not good. Chocolate, better.
Chocolate.
Inom siya kape daw, hindi mo yan.
So day, iligpit na day dito day sa inyong konday.
Go ahead. Ito rin.
Ah, sige.
Get the orange, oranges. Oranges inside. Oranges inside.
What? Ah, you like?
Ha? Ay, imo nang gisiradaan. Okay. Ilaka na ni Maricel. Iyan lang gitsa.
Sige.
Sige. Yeah.
Let's go.
Ay sa mi ha. Dili ba sa tubangan te?
Ay! Dar, ikaw na dar. So, ano yun ano, brethren?
Ah, my friend.
Jo.
Dili ka sa dire.
Ah. So guys, let's go. So, I'm going to Bansalan. Sabi ba?
Oh, wala.
Okay. So, dito na naana sila si ano, Maricel ug iyang lola. So, sakay nami. So, moadto mi sa Bansalan. Okay. So,
Ingon siya bro nga, kuan daw dili kay mo yung papa. Ingon ko nga mura-mura sa kong nanay na.